Morning, everyone. Luzon, Visayas at Mindanao. Labaw na sa amo ang ako ang dapit sa probinsya sa Surigao City. Morning. Labi na sa Placer. Maayong buntag. Sir. Sayo ra kay para nga dili maora kuan sa oras. Bakpitas na po tani, guys. Lalakad na ng daan pa tungo sa work. Happy Pista. Happy Pista sa Claver, Surigao del Norte. Mga Claver nun. Ay pista diha kaninyong tanan. Magandang umaga po sa inyong lahat. <clears throat> Sana iiwasan natin ang alak na makahubog. Dahan-dahan lang natin, mga guys. Di nato matigilan ang mga pag-inumin sa tag-usa sa isa kay say happy pista naman karon sa Claver. Dahan lang, guys, sa mga kagubot. Ang pista kaysa raman na, pero <clears throat> kung maghimo og kadaot, forever sa presuhan. <clears throat> Guys nga <clears throat> iwasan lang, guys, ang ato lang pag inom sa ilimnong makahubog. Butang lang nato sa atong tiyan, dili nato sa atong ulo kay mosampot ang kadaot. Man sa Surigao City, happy pista sa inyo kaming mga adlaw. Karon mo disperasyon sa Surigao. Surigao City Express. Dandahan lang, mga guys. Labi na sa ato ang dalangga nga gobernador, Robert Barbers. <clears throat> Guys na Guys, palit sa ano ta? Palit ako kana na ang kuan. Jill.
Jill.
Oh.
Singko na ba?
Salamat. <clears throat> Guys, isda, dandahan lang guys sa mga pag-inom sa mga makahubog nga ilimnon na makadaot sa ato ang ginhawa og sa ato ang uyo. Duha ron pista. Dispirason sa Surigao City.
Good morning, sir.
Good morning. Oh. Karong adlaw aroy pista puron sa Claver. Happy pista kanyang tanan, mga ma'am, sir. Unta nga Ginoo magagiya sa buong pista sa Claver. Ug ingon man sa katong mga ubanan nga mga lungsod. Nyuhan na karong nyuhan na karong kuan. Gayon. Nga mag pista. Ang katawhan, ang igsuonan nato nga nagsaulog sa mga kapistahan. Happy happy pista sa inyong tanan. <clears throat> Hello guys, nga. Salamat kayo ug ingon man sa kaming ug adlaw pista sa Surigao City. Na atong paabot ang ato ang akong pasalamat sa pista sa Surigao City, labi na sa ato ang pangulo diha nga si Go Lyndon Barbers, ug ingon man sa iyang igsuon nga si atong mga atong mahal pinangga nato diha nga si <clears throat> S Barbers, Congressman. Ingon man sa itong mga <clears throat> sangguniang panglalawigan.
Salamat kinyong tanan. Good morning, everyone. <clears throat> Sa inyong lahat. At kayo kay saulog karon sa kapistahan sa Surigao City. Kung ipaabot kanyo nga <clears throat> iwas-iwas lang ta sa mga ino nga mga makahubog. Kay para nga iwas sa mga panghitabo. Ato kalipay tanan karon og ingon man sa itong mga matuay sa Surigao City nga mamista, kinahanglan nga ang inyong mga kwarta nga pitaka, safety gyud kay ug labi na diri sa Claver, safety gyud yung mga pitaka sa inyong bulsa o inyong mga cellphone ninyo, tanan nga mga gamit ninyo nga mahinangdan, safety gyud. <coughs> Salamat, guys, sa maong panood, guys. Kung nakikita mo sa ako ang mga video, palihog ra ko ibutang sa comment lang mo sila sa akong comment section. O follow, share, like. Salamat kayo sa inyong pagpanood sa akong video. Guys, ko sa salamat kini. <clears throat> Sa tagas kay tipid-tipid na kita sa ato ang mga litihanan. Salamat kayo, guys, sa akong panood. Ang paabot kaniyo diha karon tanan. Good morning, everyone. Buong Surigao del Norte, Surigao City. Thank you, guys. Salamat. Thank you for watching. Like, share ako sa akong mga video. Follow. O <coughs> comment na mo sa akong comment section, guys. Thank you. God bless you.